Mga ginang, magkaroon tayo ng isang tapat na pag-uusap. Karamihan sa atin ay hindi napapansin na ang ating ari vagina ay tumatanda rin tulad ng ating puso, utak o mga buto. Kung babaliwalain natin ito, hindi lang ang pagkawala ng function nito ang ating isinasaalang-alang. Isinasapanganib din natin ang ating kumpiyansa, ang ating kaginhawahan at ang ating koneksyon sa mga taong mahal natin. Ito ay isang bahagi ng ating kalusugan na malalim na nakaugnay sa ating pagkatao. At ang pangangalaga dito ay kasing halaga ng pagkontrol sa kolesterol o pananatiling aktibo. Magandang araw, ako si Doctor Mila de la Paz, isang manggagamot na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan. Sa loob ng mahigit trenta taon, nagkaroon ako ng pribilehiyong tulungan ang mga kababaihan na harapin ang mga pagbabagong kaakibat ng pagtanda. Ang layunin ko ay palaging tulungan silang mapanatili, hindi lamang ang kanilang kalusugang sexual, kundi pati na rin ang kanilang sigla at pagkakakilanlan. Ngayon, paano kung sabihin ko sa inyo na ang isa sa mga pinakamalaking sanhi ng discomfort sa ari ng mga kababaihang lampas sesenta anyos ay may kaunting kinalaman lamang sa inyong edad? At paano kung ang solusyon ay hindi matatagpuan sa isang depreseta na tubo ng gamot, kundi sa mga simpleng pang-araw-araw na gawi na maaring magbago ng lahat? Sa talakayang ito, ibabahagi ko ang limang mahahalaga at napatunayan ng siyensya na paraan upang alagaan ang inyong ari at vulva na partikular na idinisenyo para sa ating mga lampas sixty na. Hindi ito mga gimmick o mabilisang solusyon. Ito ay mga tunay at praktikal na estratehiya na maaaring maprotektahan ang inyong kalusugan at lubos na mapabuti ang kalidad ng inyong buhay. At pakiusap, samahan ninyo ako hanggang sa dulo dahil magbabahagi ako ng isang bonus na tip na halos hindi binabanggit ng mga doktor, ngunit makakatulong ito na maiwasan ang isa sa mga pinakakaraniwan at nakakairitang kondisyon na nakikita natin sa mga nakatatandang babae. Bago tayo magsimula, kung sa tingin ninyo ay makakatulong ang payong ito, mangyaring maglaan ng sandali para mag-subscribe at i-on ang notifications. Sa ganoong paraan, hindi ninyo mapapalampas ang mga praktikal at akma sa edad na gabay sa kalusugan na idinisenyo para lamang sa inyo. Ang inyong paglalakbay tungo sa mas mabuting kalusugan ay mahalaga at ang inyong feedback ay nakakatulong sa akin na gawing mas kapaki-pakinabang ang impormasyong ito.
Magsimula tayo sa una at marahil ang pinakahindi nauunawaan na bahagi ng pag-aalaga sa sarili habang tumatanda ang pananatili nitong aktibo. Dahil ang katotohanan, kapag itinigil mo ang paggamit nito, sinisimulan itong mawala ng iyong katawan. one. Manatiling aktibo sa sexual na paraan. Kahit walang pakikipagtalik, kapag nakikipag-usap ako sa mga kababaihang nasa kanilang sixties, seventies, at higit pa, isa sa mga pinakakaraniwang naririnig ko ay, siguro tapos na ang buhay sexual ko. Marami ang tahimik na tinanggap ang ideya na ang sexual na function ay natural na kumukupas at wala nang magagawa tungkol dito. Hayaan ninyong linawin ko, hindi lamang sa hindi totoo ang paniniwalang yan, kundi maaari rin itong maging isang propesya na kayo mismo ang tumutupad. Ang inyong ari, tulad ng inyong mga kalamnan o isipan, ay umaasa sa regular na paggamit upang manatiling malusog. Kapag ito ay nananatiling hindi aktibo sa mahabang panahon, bumababa ang daloy ng dugo at ang mga tissue ay maaaring numipis, matuyo at maging di gaanong nababanat. Mayroon tayong clinical na termino para dito, vaginal atrophy. Hindi ito pananakot, ito ay simpleng pisyolohiya. At bagaman mas karaniwan ito kaysa sa inaakala ng karamihan, ang magandang balita ay halos ganap itong maiiwasan. Ang sexual na aktibidad kabilang ang masturbation ay hindi lamang para sa kasiyahan. Ito ay isang paraan ng maintenance. Sa pamamagitan ng regular na pagpapasigla ng daloy ng dugo sa lugar, naghahatid kayo ng mahahalagang oxygen at nutrisyon na nagpapanatili sa kalusugan ng tissue elastisidad at natural na lubrikasyon. Isipin ninyo ito na parang pag-uunat ng kalamnan upang hindi ito manigas at sumikip. At kung ang pakikipagtalik o solong pagpapasigla ay hindi posible o komportable para sa inyo ngayon, ayos lang yan. May iba pang epektibong paraan tulad ng paggamit ng mga medikal na aprobadong vaginal moisturizer at dilator o kahit na pagsasagawa ng pelvic floor exercises na sumusuporta sa malusog na sirkulasyon at integridad ng tissue. Ang pinakamahalaga ay huwag ninyong hayaang manatiling walang ginagawa ang bahaging iyon ng inyong katawan. Higit pa sa pisikal, mayroong isang pantay na mahalagang emosyonal na bahagi dito, ang dignidad. Para sa maraming kababaihan, ang ating sexual na sigla ay kaakibat ng kung paano natin tinitingnan ang ating sarili.
Kapag nagsimula itong kumupas, madalas na kasama nitong nawawala ang ating kumpiyansa. Sa pamamagitan ng pananatiling aktibo sa sexual na paraan, sa anumang paraang gumagana para sa inyo, binabawi ninyo hindi lamang ang pisikal na function, kundi pati na rin ang isang pakiramdam ng dangal at pagkakakilanlan. Hindi ito tungkol sa pagsisikap na maging ang babae na kayo noong kayo'y twenty-five. Ito ay tungkol sa pananatiling konektado sa matalino, bihasa at mahalagang babae na kayo ngayon. Nakakita ako ng mga kababaihan sa kanilang seventies at eighties na nabawi ang malaking kontrol sa kanilang kalusugang sexual sa pamamagitan lamang ng pagtanggap sa unang hakbang na ito. Kadalasan, kapag ginawa nila ito, nagsisimula ring bumuti ang ibang bahagi ng kanilang buhay. Lumilikha ito ng isang ripple effect ng kumpiyansa, pagiging malapit at motibasyon. Do. Panatilihin itong malinis sa tamang paraan. Ang susunod na puntong ito ay maaaring parang common sense. Ngunit pagkatapos ng tatlong dekada sa aking propesyon, tinitiyak ko sa inyo na ang tamang kalinisan ng vulva at ari ay isa sa mga pinakanapapabayaang aspeto ng pag-aalaga sa sarili, lalo na habang tayo ay tumatanda. Nakakita ako ng hindi mabilang na mga babaeng pumasok sa aking opisina na may masakit na impeksyon, paulit-ulit na iritasyon o mga isyu sa daanan ng ihi dahil lamang sa walang nagturo sa kanila kung paano linisin ng tama ang kanilang sarili habang nagbabago ang kanilang katawan. Hindi ito tungkol sa pagiging marumi. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang inyong katawan sa edad na sixty o seventy ay hindi na katulad noong kayo ay thirty. Ang ating balat ay nagiging mas manipis at mas sensitibo. Nagbabago ang P H balance ng ating ari at ang ating katawan ay hindi na kasing bilis lumaban sa bakterya o gumaling mula sa iritasyon. Ang dating sapat na kalinisan noong kabataan ninyo ay maaring hindi na sapat ngayon para sa lahat ng kababaihan, lalo na pagkatapos ng menopause, critical ang maselang balanse ng vaginal microbiome. Ang matatapang na sabon pagdudush at mga pabangong produkto ay maaring mag-alis ng mga mabuting bakterya na mag-iiwan sa inyo na madaling kapitan ng iritasyon, bacterial vaginosis o yeast infection. Oo, maaari kayong biglang maging sensitibo sa mga produktong ginagamit ninyo sa loob ng maraming taon. Ngunit ang solusyon ay napakasimple. Hugasan ang panlabas na bahagi ng vulva araw-araw gamit lamang ang maligamgam na tubig o kung kinakailangan isang banayad, walang pabango at P H balance na panlinis. Huwag kailanman mag-douche. Ang ari ng babae ay may sariling kakayahang maglinis, self-cleaning.
Pinakamahalaga, dahan-dahang patuyuin ang lugar gamit ang malambot na tuwalya. Ang pananatili ng kahalumigmigan, lalo na sa mga tupi-tupi ng balat, ay nagpapalago ng bakterya at fungi. Ang paglalaan lamang ng isang minuto para sa ritual na ito ay maaaring magligtas sa inyo mula sa masakit na impeksyon, hindi kaaya-ayang amoy, at paulit-ulit na discomfort. Ang madalas na ikinagugulat ng aking mga pasyente ay ang emosyonal na tulong na dulot ng simpleng gawaing ito ng pag-aalaga. Kapag tinatrato ninyo ang bahaging ito ng inyong katawan ng may parehong paggalang na ibinibigay ninyo sa inyong puso o ngipin, nagsisimula kayong gumaan ang pakiramdam tungkol sa inyong sarili, mas malinis, mas may kumpiyansa, at mas may kontrol. three. Iwasan ang pakikipagtalik. Nang walang sapat na lubrikasyon, maaaring nakakagulat ang payong ito, ngunit tinutugunan nito ang isang nakatagong panganib na nakita kong nagdulot ng tunay na pinsala. Ang mga kababaihan ay maaaring hindi sinasadyang masaktan ang kanilang sarili sa panahon ng pagtatalik dahil lamang sa hindi nila alam ang mga panganib ng pakikipagtalik bago sila ay lubos na napukaw at may sapat na lubrikasyon. Maaring parang maliit na detalye ito sa kainitan ng sandali, ngunit ang pagpilit sa pakikipagtalik kapag kayo ay tuyo ay maaaring magdulot ng pinsala na may mga kahihinatnang nagbabago ng buhay. Hayaan ninyong ipaliwanag ko. Pagkatapos ng menopause dahil sa pagbaba ng estrogen, ang mga pader ng ari ay numinipis, nagiging mas delikado at hindi na gaanong nakakagawa ng natural na lubrikasyon. Kapag hindi kayo lubos na napukaw o may sapat na lubrikasyon, ang pagkikiskisan mula sa pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng microtraumas, maliliit na sugat at gasgas sa loob. Maaaring hindi ninyo ito mapansin sa sandaling iyon, ngunit maaari itong humantong sa pananakit paghapdi at mas mataas na panganib ng impeksyon sa daanan ng I H I U T I. Sa paglipas ng panahon, maaari itong humantong sa isang masakit na siklo kung saan nagsisimula ninyong iugnay ang sex sa sakit na nagiging sanhi ng paninigas ng inyong katawan bilang pag-asam na lalo lamang nagpapalala sa problema. Ang kondisyong ito na tinatawag na dyspareunia ay napakakaraniwan. Nakaupo ako kasama ang maraming kababaihan na sobrang nahihiyang banggitin ang sakit na kanilang nararanasan hanggang sa sinimulan na nilang iwasan ang pagtatalik ng tuluyan. Ang malungkot na katotohanan ay karamihan sa kanila ay walang ideya na may mga simpleng solusyon. Kaya sinasabi ko sa inyo ngayon, dahan-dahan lang. Ang inyong kalusugan at kaginhawahan ay nakasalalay sa pagtrato sa inyong katawan ng may paggalang.
Ang paghihintay hanggang sa kayo ay lubos na napukaw ay hindi lamang mas ligtas. Ito ay mas matalino. Pinoprotektahan kayo nito mula sa pangmatagalang sakit at tumutulong na matiyak na ang sex ay mananatiling isang mapagkukunan ng kasiyahan, hindi isang obligasyon. Gumamit ng sapat na dekalidad at pangmatagalang lubricant, ito ang inyong matalik na kaibigan. Maglaan ng oras sa foreplay at makipag-usap ng bukas sa inyong kapareha. Ang simpleng pagkilos na ito ng paghahanda ay isang makapangyarihang paraan ng pangangalaga sa sarili. four. Muling kumonekta sa iyong pagnanasa, palakasin ang tunay na intimacy. Gusto kong magsalita ng tapat dito bilang kapwa ninyo babae. Nabubuhay tayo sa isang kultura na madalas nagsasabi sa atin na ang pagnanasa ay kumukupas pagkatapos ng isang tiyak na edad. Para sa maraming nakatatandang babae, lalo na sa mga maaaring single byuda o nakakaramdam ng pagkawala ng koneksyon sa sarili nilang katawan, maaaring pakiramdam na tapos na ang bahaging iyon ng buhay. Gayunpaman, pagkatapos magtrabaho kasama ang libu-libong pasyente, masasabi ko sa inyo na ang madalas na kumukupas ay hindi ang pagnanasa mismo, kundi ang ating koneksyon dito. Heto ang isyu: nagbabago ang ating mga pattern ng pagpukaw ng pagnanasa. Ang spontaneous o biglaang pagnanasa na maaaring naranasan ninyo noong kayo'y twenties ay kadalasang nagiging isang responsive desire. Ibig sabihin, lumalabas ito bilang tugon sa kasiyahan at koneksyon sa halip na mauna ito. Kung hihintayin ninyong makaramdam ng pagnanasa bago kayo pumasok sa anumang uri ng intimacy, maaaring maghintay kayo magpakailanman. May mga kababaihan sa kanilang sixties at seventies na naglarawan ng pagkalito at pagkadismaya. Mahal pa rin nila ang kanilang mga kapareha at nais nilang maging malapit, ngunit parang hindi sumusunod ang kanilang katawan. Iniisip nilang may sira sa loob nila. Ngunit sa maraming kasong ito, ang isyu ay hindi isang sirang bahagi ng katawan. Ito ay isang pangangailangan na muling tuklasin ang isang bagong landas patungo sa kasiyahan. Bukod pa rito, ang isang buhay na nakatuon sa kasiyahan ng iba ay maaaring humantong sa pagkawala ng koneksyon sa sarili nating kasiyahan. Wala ako rito upang humusga. Ang layunin ko ay hikayatin ang paggalugad at kamalayan. Ipinapayo ko sa aking mga pasyente na mag-focus sa muling pagbuo ng kanilang mga arousal pathways o daanan patungo sa pagnanasa. Nangangahulugan ito ng muling pagkonekta sa inyong sariling katawan sa pamamagitan ng paghipo-alaala at imahinasyon. Maglaan ng mas maraming oras sa self-pleasure at foreplay.
Makipag-usap ng bukas sa kapareha tungkol sa kung ano ang masarap ngayon. Payagan ang inyong sarili na makatanggap ng kasiyahan ng walang pressure o pangangailangan para sa isang tiyak na resulta. Ang inyong pagnanasa ay hindi namatay. Ito ay nag-mature lamang. Hindi ito tungkol sa pagsuko sa intimacy, ito ay tungkol sa muling pag-angkin nito sa isang paraan na mas malusog, mas makabuluhan at naglalapit sa inyo sa inyong sarili at sa ibang tao. Mib, unahin ang pamumuhay kaysa sa mga gamot. Kung may isang katotohanang natutunan ko pagkatapos ng mga dekada ng pag-aalaga sa mga kababaihang lampas sixty ito ay ang paraan ng inyong pamumuhay ay may mas malaking epekto sa inyong kalusugang sexual kaysa sa anumang reseta. Marami sa aking mga pasyente ang pumapasok na umaasa sa isang magic cream tulad ng vaginal estrogen upang ayusin ang sa tingin nila ay nawala sa kanila. At bagaman ang mga naturang paggamot ay maaaring maging napakalaking tulong at kailangan para sa marami, ang katotohanan ay walang gamot sa mundo ang makakapag-alis ng mga epekto ng isang hindi malusog na pamumuhay. Ang inyong pang-araw-araw na gawi ang siyang gatong na nagpapatakbo sa lahat, ang inyong daloy ng dugo, ang inyong mga antas ng hormone, ang inyong linaw ng isip, at oo, ang inyong kakayahang makaramdam ng pagnanasa at maging komportable sa inyong sariling balat. Ang pagpukaw ng pagnanasa ay tungkol sa malusog na daloy ng dugo. At ang daloy ng dugo ay lubos na nakasalalay sa kalusugan ng inyong puso at vascular system. Kapag naninigarilyo kayo, labis na umiinom ng alak, may sobrang timbang o hindi maganda ang dieta aktibo, ninyong sinisira ang mga maselang ugat sa buong katawan, kasama na ang mga nagbibigay dugo sa clitoris at ari. Sa katunayan, ang sexual dysfunction ay madalas na isa sa mga pinakaunang babala ng sakit sa puso. Ito ang paraan ng inyong katawan ng pagbulong na may mas seryosong bagay na nangangailangan ng inyong pansin. Ngunit narito ang nakapagpapalakas loob na balita, bawat malusog na pagpili na ginagawa ninyo ay may direkta at positibong epekto. Kapag huminto kayo sa paninigarilyo, halos agad na bumubuti ang sirkulasyon. Kapag binawasan ninyo ang alak, bumubuti ang balanse ng inyong hormone at kalidad ng tulog. Kapag nagsimula kayong maglakad ng trenta minuto sa isang araw o magdagdag ng mga pagkaing mabuti sa puso tulad ng mga madahong gulay, berry at isda sa inyong dieta, hindi lamang kayo nagdaragdag ng taon sa inyong buhay, nagdaragdag kayo ng buhay sa inyong mga taon. Ang inyong enerhiya ay babalik. Ang inyong kumpiyansa ay lalakas. At ang inyong katawan ay tutugon.
Walang mas kasiyasya kaysa sa panoorin ng isang babae na napagtanto na ang kanyang katawan ay hindi sira. Naghihintay lamang ito na simulan niyang alagaan itong muli. Kaya bago umasa lamang sa isang reseta, kunin ang inyong sapatos para sa paglalakad. Pumili ng tubig sa halip na pangalawang cocktail. Unahin ang isang mahimbing na tulog. Nakikinig ang inyong katawan. Bonus tip! Matulog ng walang salawal. Ang huling tip na ito ay maaaring mukhang napakaliit, ngunit kung minsan ang pinakasimpleng gawi ay may pinakamalalim na epekto. Ang pagtulog ng walang salawal ay isa sa mga ito. Sa buong gabi ang inyong katawan ay pumapasok sa isang estado ng pag-aayos at regulasyon. Para sa mga kababaihan, ang pagpapanatili ng isang malusog na kapaligiran sa lugar ng vulva ay mahalaga para maiwasan ang iritasyon at impeksyon. Kapag nagsusuot kayo ng masikip o sintetikong salawal sa pagtulog, maaari ninyong ikulong ang init at kahalumigmigan. Lumilikha ito ng perpektong lugar para sa pagdami ng yeast at masasamang bakterya na maaaring humantong sa paulit-ulit na yeast infection, bacterial vaginosis o pangkalahatang iritasyon. Ito ay lalong totoo habang ang ating balat ay numinipis at nagiging mas sensitibo sa pagtanda. Ang simpleng pagpili na matulog ng hubot-hubad o sa maluluwag na cotton pajama ay nagbibigay sa inyong katawan ng kalayaang kailangan nito upang huminga. Nakakatulong itong mapanatiling tuyo ang lugar at mapanatili ang isang malusog na P H balance. Ito ay isang maliit na pagsasaayos na sumusuporta sa inyong pangmatagalang kalusugan sa isang nakakagulat na makapangyarihang paraan. Isang huling kaisipan mula sa inyong doktora. Alam kong ang pag-uusap tungkol sa kalusugang sexual ay maaaring maging awkward, lalo na habang tayo ay tumatanda. Ngunit ang ating relasyon sa ating katawan ay hindi nagtatapos sa isang tiyak na edad. Ito ay simpleng nagbabago. At kung paano natin pinipiling alagaan ang ating sarili ngayon ay mas mahalaga kaysa dati. Lahat ng napag-usapan natin ngayon, ang pananatiling aktibo, pagsasagawa ng tamang kalinisan, pagiging handa sa panahon ng intimacy, pag-uuna sa tunay na koneksyon, at pamumuhay ng malusog, ang mga ito ay hindi lamang mga item sa isang checklist. Ang mga ito ay maliliit pang araw-araw na gawa ng paggalang sa sarili. Bawat isa ay nagpapatibay sa inyong dignidad, sa inyong sigla, at sa inyong koneksyon sa babaeng kung sino kayo. Naging isang pribilehiyo sa aking buhay ang tulungan ng mga kababaihan na muling matuklasan ang kumpiyansang ito.
Hindi sa pamamagitan ng paghabol sa isang mas batang bersyon ng kanilang sarili, kundi sa pamamagitan ng pagpili na alagaan ang katawan na mayroon sila ngayon. Hindi kayo nag-iisa kung kayo ay nahihirapan sa katahimikan o hindi sigurado kung saan magsisimula. Ang pinakamagandang balita ay hindi pa huli ang lahat para magsimula. Bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang gumawa ng isang mas mahusay na pagpili. Ang inyong kalusugan ay hindi nagtatakda ng inyong halaga, ngunit ito ay tiyak na sumasalamin sa atensyon na ibinibigay ninyo dito. Kapag inaalagaan ninyo ang inyong sarili gamit ang mga simple at makapangyarihang pagkilos na ito, ito ay makikita sa paraan ng inyong pagdadala sa sarili, sa paraan ng inyong pakikipag-ugnayan sa iba, at sa tahimik na kumpiyansang nararamdaman ninyo sa loob. Isang aral sa buhay mula kay Doctor De La Paz, ang pinakadakilang sukatan ng isang babae ay hindi ang kanyang kagandahan o kabataan, kundi ang kanyang karunungan at katapangan na umangkop. Ang tunay na sigla sa ating mga huling taon ay hindi nagmumula sa pagwawalang bahala, sa pagbabago, kundi sa pagharap dito ng may biyaya, kaalaman at paninindigan sa paggalang sa sarili. Ang inyong kalusugan ay ang inyong kwento. Gawin itong isang magandang kwento. Salamat sa inyong pagdalo at sa pag-i-invest sa inyong sarili. Kung nakaantig sa inyo ang mensaheng ito, mangyaring mag-iwan ng komento sa ibaba. Ano ang isang maliit na pagbabago na maaari ninyong isaalang-alang na gawin at kung mayroon kayong kaibigan, kapatid, o ina na makikinabang sa usapang ito, mangyaring ibahagi ito sa kanila. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming tapat at praktikal na talakayan tungkol sa kalusugan ng kababaihan. Ang pag-aalaga sa sarili ay isang tanda ng lakas at hindi pa huli ang lahat para magsimula.